Hi, Madam Kitchie.
Hello, Daryl! Salamat naman at pumayag ka na mag-guest. Sabi ko nga, sige, try na rin natin, invite natin si Skusta Clee. Pero kahit na ang isip ko, papayag kaya yun? <laughs> Pero wala namang mawawala, di ba?
Nung nalaman kong ikaw, sabi ko talaga, game na game ako dyan.
Ayan.
Tapos nung nalaman ko ngayon yung gusto mong, yes, yes agad.
Ano nararamdaman niyo, guys? From hip-hop to alternative rock.
Araneta, kamusta naman kayo? Nag-enjoy ba lahat? Yes, sir. Maraming maraming salamat, Miss Kitchie. At syempre, so, minsan lang mangyari sa akin itong mga ganitong klase ng opportunity, Miss Kitchie. So,
Kaya nga, sobrang Grabe, ano masasabi niyo?
yes.
Napapayag natin si Skusta Clee. <laughs> So, bago ang lahat, gusto ko lang tanong sa'yo kung pwede ko ba malaman kung bakit mo nasulat itong collab natin, itong susunod na?
Ito, oh, actually, before talaga ako gumawa ng mga hip-hop songs, mga R&B songs, mga alternative rock talaga yung mga pinapakinggan ko. So, nung nalaman kong gusto niyo po ako dito sa concert niyo, sabi ko ito yung perfect na song para dito. So, magandang gabi, Araneta! Ako nga pala si Skusta Clee. At ito nga pala ang Kalimutan Ka.